Good morning guys, maghahanap tayo ng ulam. Talbos ng kamote guys. Kunti na lang ata yung talbos ng kamote dito. Kunti na lang guys. Ito. Oh. Ito. Talbos ng kamote tayo guys. Para healthy ang ating katawan. Ayan o. Ito. Marami-rami na rin guys. Oh, may konti to guys oh. Mushroom. Tama-tama. Halo ko dito sa ating aking talbos ng kamote guys. Oh. Umulan kasi kagabi guys, kaya may tumubo. Mahirap to. Oh. Ayan oh. Oh. Ayan. Bali apat siya guys. Tamang-tama. May pritong isda ako doon. Lagyan ng uh, luya at kamatis guys. Ayan. Talbos ng kamote at mushroom guys. Fights na. Oh, di ba guys? Oh. Ang ganda. Hindi kasi ako nagsusunog ng dahon ng uh, niyog. Kaya ito pag nabulok ang dahon ng niyog guys. Yan. Tutubo yung mga mushroom. Kaya yan guys. Oh. Pag nabulok yan, sigurado may mushroom na tutubo guys. Di ba? Ang ganda, nakalibre na ako. Ito. Hmm. Organic guys, organic. Para sa ating uh, healthy body. Para hindi masayang, halo na lang natin itong uh, ating pritong isda dito sa mushroom at saka talbos ng kamote guys. Kamatis at luya, okay na guys. Sabawan. Mainit-init pa guys, higop tayo ng sabaw. Kain po tayo. Kain po tayo ng gulay. Ito guys, oh. Oh, talbos ng kamote. Ito yung mushroom natin guys, oh. Sarap. Yan, oh. Ito yung pagkain lang guys. Mm.
Hmm, para tipid tayo sa ulam. Kasi guys, uh, ngayong panahon, mahirap kumita ng uh, pera guys. Kaya kailangan magtipid tayo. Tipid tayo para matugunan natin ang ibang gastusin guys. Yan. Hmm. Kaya na lamang ng pag-aaral ng mga bata, yung first priority natin, yung education ng ating mga kabataan guys. Para maganda ang kanilang kinabukasan guys. Sarap. Marami. Okay guys. Salamat po sa panonood and God bless po sa lahat. Bye.